Stock lang, sir. Dito na as. Bibili tayo ng mga pyesa-pyesa. Hanap tayo ng mga mabibili natin dito. Papakita ko sa iyo message. Ha?
Bili ka lang ang pyesa mo doon.
Uy, bili tayo.
Sabihan mo ha.
Meron regalo. Tara, bili tayo RCB. Bago guys, bago ng Racing Boy. Oh, handle grip. Ayan na yung mags. Double check ko lang po ah. Suzuki 1.8. Suzuki 1.8. Ayos na.
Ako si Awelmoto, walang bisyo simba lang. At ito naman si Bullet, ang aking Raider 150 Fi. From race bike, binibuild ko siya ngayon pang daily. At siniset up ko rin siya for street GP concept. At ito na naman ako, hindi na naman mapakali, papalit-palit na naman ako ng tambutso. 51 mm kasi talaga ang tugma sa motor ko. Yun yung mismong tuning ng ECU niya. At mas gusto ko rin yung performance nitong V-Lane Carbon 370. Nung pinost ko to, ang daming humihirit ng sound check, kaya ipaparinig ko sa inyo mamaya. Ayan, na-install na natin at mas maangas talaga siyang tignan.
Ayan, dito na tayo sa Venworks. So, ito yung pipe natin na ginagamit ngayon. Mas gusto ko siya kasi mas bass. Hindi siya ganun kasakit sa tenga. Ayan, naka-silencer yan. Ayan. Hindi tayo makabomba ron sa bahay eh. Kaya dito na lang. Galing kay Koy Koy. 304 na ano, stainless guys, foldable. Warranty yan. Warranty 5 years. Warranty 5 years yan. Uy, ang ganda. Oh. Yan.
At binigyan din ako ni boss ng leg shield, isang pares to. Mas presentable kaysa sa lumang ginagamit ko. Yun nga lang, meron siyang butas. Pero okay lang yan, kaya naman sa fiber. At kayang-kayang i-repair. Ayan, na-install na natin yung V-Lane Carbon 370. At na-install ko na rin yung tail TD or bracket ng plate number. At yung leg shield, nakabit na rin natin. Dumiretso kami ngayon sa World Trade Center para sa INSIDERACING BIKEFEST. Kasama natin dito ang buong racing team para magbigay suporta sa mga sponsors at partners namin. At ito nga pala si Mitchell Ngo, siya ang ace player ng S-Oil 7 Works Racing Team. Tara, pasok na tayo sa loob. Ito yung lugar na pwede mo nang tawaging paraiso ng mga riders. Bibihira lang yung mga ganitong event kaya kahit isa sa 3 araw na event ang ma-attendan mo, sulit na sulit na. Busog na busog ang mata mo dito sa iba't ibang brand na connected sa mga motorsiklo. Ang lalaki at ang sasarap ng foods at discount.
So weird. <laughs>
Stacking every month. Put that work in. I deserve a stunt. Huh. Bring the baddies to the front. This the type of life that I want. Ay. This the type of life that I want. This the type of life that I want. Yeah. This the type of life that I want. Stacking every month. Put that work in.
Tamang lakad kami ngayon. Bibili tayo ng mga pyesa-pyesa. Hanap tayo ng mga mabibili natin dito. Sama natin si boss. Ayan, bili na tayo pyesa. Dito na tayo sa Racing Boy, oh. Sama natin si boss. Ayan.
Ayun, bili ka lang ang pyesa mo doon.
Uy, bili tayo.
Damihan mo ha.
Meron regalo. Tara, bili tayo RCB. Kuya, may RB10. RB10 pang Raider. Puti. Sige. Uy, mukhang meron ah. Mukhang meron. Boss, mukhang meron tayo mabibili ah. Meron. Ayun. Tiwala lang. Kung wala, RB5 tayo. Hintayin lang natin. Grabe, malas. Walang RB5, wala ring RB10. Gara, malas.
Dahil wala, nag-ikot-ikot na lang ako at tumambay dito sa booth ng Village. Ang ganda dito at ang angas din ng vibe. At nagkayayaan na ngang umuwi at ako ito, malungkot, parang bata na hindi nabili yung laruan na gusto. Pero di bale, baka bukas matsambahan ko pa. RB5 tsaka RB10 yung target kong bilhin eh. Unti-unting setup lang para sa street GP concept natin kay Bullet.
So yun guys, stop over kami, pauwi na kami. Kumakain lang kami dito sa Bulaluan. Malungkot ako ngayon kasi hindi ko mabibili yung gusto kong mags. Naubusan ako. So yun, di tayo susunod na araw. Bukas nandun ulit tayo. Food trip, Bulalo.
Dinaan na lang sa food trip ang kalungkutang taglay ng kuya mo Awel. Kinabukasan may parcel na dumating. Bar end side mirror, another pampapogi. Unbox na natin agad. Itong bar end side mirror na to, pangpormahan lang dito yan sa street namin. Kasi sa pagkakaalam ko, hindi pasado sa standard tong mga ganito. In short, may huli, tama ba? Nasa iyo kung gusto mong gayahin yung mga ganito. Basta labas ako pag nahuli ka. Kinabit ko na yung sa kaliwa tapos isusunod ko na yung sa kanan. Hirap na hirap nga ako mag-decide kung pataas ba o pababa. Ano sa tingin mo mas maganda? Nasa taas yung mirror o nasa baba? Kinalas ko na muna yung mirror ko at ibabalik ko na lang yan pag may mga long ride o kaya lalayo ako dito sa amin. Alright, installed na unti-unti at kinabukasan.
Vlog tayo guys. Ito makulit na to. Ayan. Mga idol, bagong idol. Pabalik kami ngayon ng IR. Sad boy, wala kasi akong nabiling RB5. Subukan natin ngayon.
Si boss, oh, naka-bling-bling. Dito na as.
Kaya Awel, diretso tayo pasok.
Diretso na.
Diretso na tayo sa S-Oil, no?
Doon tayo. Para magbihis na tong makulit na to. Pasok na tayo. Ah, pasok ulit. Dito ulit tayo, guys. Day 2. Pagod ko ah. Ay, pala. Day 2. Pasok, hahanap ulit ako ng RCB. Di ako nakabili. Ayun. Pero mag-event muna kami. Angas oh. Pila. Ay, nandito tayo ngayon sa booth ng S-Oil. Ayan. Pwesto lang muna tayo rito bago tayo pumunta ng RCB. So, meron lang tayong mga event na gagawin dito.
Representing also the Philippines, we have Joshua Mitchell.
Yan, Joshua Mitchell Ngo has been selected to be one of the representative of the Philippines sa Yamaha R3 Blue Crew Asia Pacific Championship.
Tara. Then guys, meron. RB10. Raider boss ah. RB10. Hmm? Sige, kunin ko. Ayun guys. RB10. May mga shifter pa oh. Marami naman stock. Limited.
Tatlo na lang yata di natira.
O, sige, kunin ko na to. Baka maunahan pa ako eh. White no? Wala nung 1.8.
Wala po.
Sa race kasi gagamitin. 1.6, 1.8 sana.
Walang stock sir sa 1.8.
Pa-check na lang po, salamat. Wala na RB5, no? Wala. Naubusan na RB5. Yan guys, dito tayo sa RCB. Ang problema, wala silang white na RB5, ay RB10. Gold lang. So, kunin ko na siguro. Kunin ko na yan. Babalik lang muna ako sa ano namin, sa pwesto. Saan yung pwesto namin, babalikan ko lang. No? Singgito.
Na nawala sa isip ko. Eh, parang kala ko si
Ayan. Kilala nyo na yan, si Gito. Boss, kunin ko na yung RB10. Dalawa kaya? Yung 1.6, 1.8.
1.6, 1.8.
Oo, 1.85. Dalawa.
Available pa kaya to?
Available pa ba?
Available pa ito, sir? S4?
Yun, available to, no?
Ito po. Pang Raider. S4.
Ano-anong kulay?
Gold lang ah.
Lahat gold? O sige, pwede na yan. Dalawa. Ito, may stock. Ayun yung mags natin, guys. Excited yan. Ayan, no. Pa-check po.
1.6,
Raider 1.6, 185. Ayan. Street GP concept, RB10. Ayos. Sige sir, go na yan sir. Wala ba kaming freebies?
Ng ano? Dahil ganito nga sir eh. May chance kayo makakuha ng merch natin.
Oh, sige.
Para more chances of winning.
Oh, sige, sige. Bayad na, boss.
Di mo inayos yung pera, oh. Gulo.
Oo na yan. <laughs> Oh, bayad po. Saan na next na ito, madam? Pwede na maglaro dito?
Pwede na, tol.
Pwede na pala eh. Pa-check na lang ng receipt. Ayan, mapapanalunan. Air valve stem, RCB cap, lever grip, handle grip, bar end, opo, tatlo. Handle grip, RCB t-shirt. Ano pinakamaganda dyan? T-shirt.
Madam.
Si madam. T-shirt.
Ito dyan, dito pa dapat.
T-shirt eh. Dito. Ah, ayan, dyan.
Para mapunta yan doon.
Oh, handle grip. Isa. Oh, ayan, ayan, ayan. Dito, sa kaliwa. Ay, sa kanan.
Dalawa. Dalawa handle grip natin dito, boss. Ganyan lang, no? Ah, ganyan lang.
Ano sa t-shirt?
T-shirt eh, tapos
Ano ba yun? May magnet.
For sale, under grip. Bili na. <laughs> Orange. O, sige, pwede na yan. Orange. Ano ba to? Parehas lang ba yan?
Ito, 55, 66.
Tatlo yung nakuha ko ba? O dalawang ganito, isa nito. Yes. Yeah, nakatatlo kami handle grip. Release na lang tayo ng ayan na yung mags for releasing.
Ilan po sa click tatlo?
Pa-double check ko lang po ah. Suzuki 1.8. Suzuki 1.8. Ayos na.
Check mo na yan.
1.6, 1.8. Okay na. Happy Kid. Tara na. Meron kasing ano, okay lang sa vlog. Meron kasing nagchat sa akin kaibigan ko. Papakita ko sa iyo message. Ha? Happy Kid Bar, Happy Kid. Kapag uwi kami ng RCB, nakabili. Saya, uwian na. So, pakita ko sa inyo pag-install natin.